Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Rudy. Kwarte City anyos, minyo ug may mga anak. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cebu. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa hinitabo namo sa akong asawa. Aron iyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Nindot tong presentation mo ganiha, Partner Rudy. Murag daghan jud kag ma-line up ato sa imong network. Kay maayo man yung pagkademo sa ato products.
<laughs> Salamat, coach. Naningkamot lang aron kumudako na unya ang akong network. Dili na ko patrabahoon ang akong asawa. Magkatiman na lang unya siya sa among mga anak.
Nindot nang plano nimo, partner. O posible kina kung magkugi ka lang gyud pag-recruit. Nya, update pirmi sa post sa Facebook.
Lagi, coach. Eh, tama, coach. Nabidyohan ko mo ganina. Naka-record ka?
Oh, nasa imong cellphone. Ah, kung hatag nimo.
Salamat, coach. O sige, uli sa ko sa akong pamilya. Eh, niya na ko sa akong motor.
Hi! Habal ka?
Ha? Ah, di ko eh. May asawa taong ko. Sa akong asawa na lang kumuhabal.
<laughs> Hala, uy, hugaw lagi kay kaguna-huna ay. Ang buot na ko ipasabot, sir, kun habal-habal ka ba? Mamasahero ka ba kay musakay ko?
Aw, uh, ha? Aw, ay, day, dili day, oy. Personal use na niya akong motor, day.
Da, uy, ganihara gyud kay kung wa kasakay do. Nalangay na ko pauli. Kanang, pwede nga ka backride lang ko nimo?
Ha?
Sir, sige na, sir. Maluoy taon ka na ako, sir. Magabian na gyud ko ani.
Eh, bida. Makonsensya masad mo. Oh, sige na. Asa mang inyo?
Mayuhan mo mo drive, sir, oy!
Pag-sure da, miss, oy.
Lagi! Kuyog ka to sa amo sa Negros, sir.
Ha? Magunsa man ko sa inyo sa Negros. Kung ano mo kuyog man ko?
Pakyawan ta ka. Ikaw mo drive sa akong mga lakaw sa Negros.
Unsa?
Ngano karon ka lang uli?
Ah, ha? Eh, kanang na, nadugay ko may kay ako ang gipademo sa mong grupo.
Ha? Demo. Tingaliglain na imong gidemo, ha?
O, unsa? Ito ako basangin liwing nga na Maylin, uy. Naningkamot taong kong mudako ang akong network sa networking sa herbal products nga akong giapilan. Para ni sa atong pamilya. Sa ugma sa atong mga anak.
Bitaw. Bantay bitaw mo sakpan ta ka.
Len, bisan unsaon pa ko nimo, Maylin. Wa kay masakpan ako. Kaya wa gyud ko maghimog binuang sa akong pagkatao. Una lang kong tuog yung may eh. Iduka na kay ko.
Ibili ng cellphone kay magduwa ko games.
Eh, oh, dira akong cellphone oh. Una kong tuog mo ha.
Eh!
Uy, unsa? Oh, Maylin, ngayon man ka.
Sa usa, dugagan?
Kalit ka man lang kong nagpagod. Nakatuog naman day ko. Ngano ka?
Ni ay ini mong cellphone do ang ebidensya nga nagpabakray na kang babae sa imong motor. Na-record nimo. Unya nagsabot pa mo adto kas Ilas Negros.
Oh, unsa? Wa ko makabantay nga naka-record ba sa akong cellphone tong kausa nga may babae nga nagbakride nako. Kay naka-on pang recorder gikan pa sa presentation nako sa networking nga akong gisudlan. Mao na gyud to ang naghatag kasamok sa among pagpuyo. Hangtod nga dili na gyud maayo ang among pagtinagdanay sa akong asawa. Unya, eh, day, day may, suko gyapon ka nako, day. Gakos ko di eh.
Samok.
Aray, aray, aray.
Samok. Samok.
Ah, aray, uy. Nukmod man ka. Natagak na lang ko sa katre.
Gikan karon ay napagduga ko ha.
Aray.
Adto ka sa gawas sigda.
Oh, ha? Amin ko pa.
Uy, nganong niya ka man, Rudy? Umay ka pang bag.
Ani lang una ko puyo sa ato pa. Di na maayog tinagdan ako sa Maylin ko.
Oo, siya.
Unsa? Uy, gula ko lang kay tanga, partner.
Mao lagi, coach. Among noon ko atong babayhana nga ni backride nako. Ako pa'y naluoy niya, ako na no'y makaluluoy ron. Ay, muundang lang ko aning atong gisudlan nga networking, coach, oy.
Hmm?
Makawa sa gana, oy.
Uy, sayang sa imong network nga namugna, partner. Ya, mag-unsa man ka kung mundang ka?
Maghabal-habal driver na lang ko.
Unsa?
Unsa pa?
Ako na bawaan nga mo abroad ba krus, Maylin?
Unsa? Mo abroad nga wa man ang hidna ko?
Um, ihatod ako palihog sa amo, Rudy.
Kadiyot lang pa ha. May hatod pa kong suki sa balhabal. Bye.
Ah, papa nimo, Rudy?
Ay, oo. Nagbalita nga, mularga ko gawas ang akong asawa.
Problema naman nimo, anak. Ni arbang ko nga andam mo sabot nimo.
Ha? Uy, <laughs> komedya gani diya, Sandra.
Oh, kung dili ka gusto kumidya, mahimo sa tinud-on nato.
Uy, unsa?
Usa, nakiglambigit ka og laing babae.
Mas ikasinabot man siya nako pa kay ni Maylin.
Eh, pastilan, Rudy. Gipun-an ni gyud nimo kagubot imong pamilya.
Wa naman sabi sa akong asawa pa.
Kinsa man siya bayhana nga imong gikalambigit.
Si Sandra pa. Usa ka minyo.
Usa, minyo pa gyud.
Oh, <laughs> kadiyot lang pa ha. Si Sandra. Hello?
Rod! Nagpa-check up ko karon ba? Mabdos ko. Ug ikaw ang amahan ani.
Uh, ha? Minyo sad ning akong gikalambigit. Apan dili sad sila magkasinabot siyang bana sama namo sa akong asawa. Ako na lang giunungan kay napapabdusa man ako siya. Ug wa na sad may communication sa akong asawa. Ug ako lang nahibaw-an nga adto na ipada sa akong asawa ang iyang sweldo siyang igsuon laki. Samot akong kahiubos. Maong nag-iipon na lang ko sa akong napamabdusan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tuwa sa abroad ang akong asawa. Husto ba ang iyang gibuhat nga tuwa sa iyang mangod ipada ang iyang kwarta? Nga niya man kong iyang bana ug ako pa man ang mohatod og kuha sa eskwelahan sa among mga anak?
Ikaduhang pangutana. May anak na mi karon sa akong gikapuyo nga minyo sab. Makiha og mapapriso ba mi siyang bana tungod kay may anak na mi? Ikatulong pangutana. Ug kung pananglit mahibaw ang akong asawa nga may anak na mi karon sa akong laing babae, pwede ba ko niyang ipapriso nga siya may naglikay nako maong nakahimo sad ko sa pabangita og lain? Ikaupat og katapusan. Unsay angayan kong buhaton aron dili mi mapriso kung pananglit mopasaka sila og kaso namo? Ang akong asawa ug ang bana ning akong kaipon. Bug-at ba nga ebidensya nga may anak mi sa akong gikarelasyon? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Rudy.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling droga. Of course, kami og si Doctor Obra ang tandem, no, aning ato ang programa mga suking tigpaminaw. Now, ang atoa, importante ipada ninyo ang inyong suwat suliran sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi guys kung unsaan niyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, palihog lang, kompletoha ang mga pangalan, detalye sa inyuhang mga suwat ug mga problema. Ngano man, kay lain-lain man na, parehas siguro og mga pangutana, pero lain-lain og mga sitwasyon, lain-lain og mga hinungdan, lain-lain og background. Munang mas maklaro maramog masabot namo ba kaning inyuhang mga pangutana kung mas klaro pod ang inyuhang pag mas sana mas maklaro na moghatag og tubag ang inyong mga pangutana kung hanay pod ug klaro pod ang pagkadetalye sa inyong mga problema, ha? Ana na. Okay, og shout out di ay sa tanan nga mga likers and followers nato sa kini ang akong suliran official writers page. Oh, kinsa nang mga nang like ug nang follow nako sa ako ang Facebook account. Thank you kaayo. God bless ninyo. Salamat kayo ninyo, no? Kay at least magkakita-kita ta mintras wa pa ta <laughs> magkita sa personal, at least makita ninyo unsay naong ni Attorney Elena. Sa katong wa pa naka-like nako, like and follow me sa Elaine Bathan nga Facebook account. Magkita-kita ta didto tanan guys, no? Hinaot unta nga Um, inyuhang ma-follow ang akuang Facebook account. Naa sad ko'y Twitter na nga Attorney Elaine, naa pod ko'y Instagram nga Attorney Elaine. Lain-lain yun ni. No? O, kaysa man ako mga i-shout out be. Naa may mga mang-comment dire, ako gining tagaag pagtagad ning mga ning like ug ning comment sa ako ang Facebook account. Gorgeous Attorney, pa shout out ko sa taga Linaw, Minglanilla, Farah, Miriam, Lilian, Phoebe, gikan ni Marlene Owakan Dayday. Good afternoon, have a blessed Sunday, Villar Alcover. No, kumusta? Ate, pa shout out lang ko sa family Hakolbe diri sa Sitio Bandiranhan, Barangay Trinidad, Guihulngan City, Negros Oriental. I love you, ate. I love you too. Marialine Villar Hakolbe Lumbo. Si Leana Carino Sanga, regards. Glenda Vilvestre, shout out from Tolosa, Malabuyoc, Cebu. Eileen Jane Maligon Garciano. So pretty, Ma'am Elaine Bathan, always good me naminaw sa kini ang akong suliran. Shout out gikan diri sa Esperanza, Poro Camotes Island. God bless you, ma'am. God bless you too, Eileen Garciano, ug sa imong pamilya ug of course sa tanan nga mga maminaw nato dinha sa Camotes. Hello. O God bless ninyong tanan dinha. Letter sender nato karong adlaw, punto legal ta. Itago nato sa pangalan nga si Rudy. Si Rudy, forty-seven years old. Og ni suwat ni minyo man ni siya, may mga anak, no? Di ang address itago lang nato diri nga taga Cebu, kabahin ni sa nahitabo niya ug sa iyahang asawa, no? Estranged man ni silang duha sigon sa ato ang drama, no? Unya, Uh, una niyang pangutana, tua sa abroad kuno ang iyahang asawa. Husto ba ang iyahang gibuhat nga tua sa iyang manghod ipadala ang iyahang kwarta? Nga niya man kong iyahang bana, ug ako pa man ang muhatod og kuha sa eskwelahan sa among anak. Naa sa iyang igsuong laki manggod to mo nang nahiubos ni siya. Ang iyang ingon, maong nakig-ipon na lang siya siyang napamabdusan. Okay. Kaning imong pangutana dong, maski pa man ako, Rudy, di gyud pud na nako ipadani mog samot. Kay naa man kay napamabdusan, di man ko kagarantiya nga maski naa nimo ang atong anak dong, no? Adto na mapunta nila mo nang naniguro na siya nga adto sa iyahang igsuon kay para sure nga iyang hinago ang kwarta di mapunta sa imuhang kabit o gipamabdusan.
Dong, imagine na Rode, no, siya'y naghago didto. Maingon ka nga nahiubos ka mo nang naa kay lain imo pag napamabdusan, di ko mo dawat anak nga rason dong. Sorry ha, kay babay man sad ko, kasabot sad ko no sa iyahang gihaguan o giagian, dili na lalim. Og tungod sa inyong sitwasyon, samot pud uy, ayaw og reklamo nga wa sa imuha nganuman kay ang para sa bata man ang iyahang gipaningkamutan. No, so iya po nang isiguro nga adto niya nya kanang hatod sundo pagskwela, huy uplok. Baga kag naong dong, imo po nang obligasyon. Ngano kung adto nimo intrigo siya ha, kanang gasolina karga pod na sa imong bahin. Bahin sa imong pagsuporta og obligasyon isip amahan ana na unsam taong ka uy. Kaduhang pangutana. May anak na mi karon sa akong gikapuyo nga minyo sa lami ka. Mikiha og mapri, makiha og mapriso ba mi siyang bana tungod kay may anak na mi? Yes, oy, left and right ang imuhang kaso. Pwede kang ikiha sa imo sa katong bana anang imuhang kapuyo for adultery kamong duha, no? Unya ang principal ana ang babae kay minyo man. Or og ari ta sa imong asawa nga gusto kang ikiha, ari putas concubinage na. Kada kung gubot anang imuhang gienteran, nagpaanal na lang unta mo o sa mo nag nag you know kanang kap nag nagpuyo or usa na nagbunga ng inyong relasyon dinha, gihusay na lang unta na nimo. Yes, mapriso ka kay makihaan ka nganuman ang adultery o concubinage, lain-lain pagyud ning kaso, kasong kriminal. Ang adultery, ang kaso na nga gipasaka batok sa babay nga minyo nga nakighilawas. Maangin ug maangol ang uyab or ang kabit sa babaeng minyo. Okay? Ang concubinage mao pod nay kasong ipasaka ngadto sa laking minyo nga nakigpuyo in a scandalous manner sa usa ka babae nga di niya asawa nga ang ilang pagpuyo isip ba nag-asawa na. Swak na sad ka dinha, no? Kasong kriminal na tanan under the Revised Penal Code. Okay? Makapiyansa man tuod ka pero kasong kriminal na. Okay. Ikatulong pangutana, kung pananglit mahibaw ang akong asawa nga may anak na mi karon sa ako sa laing babae, pwede ba ko niyang ipapriso nga siya may naglikay nako, maong nakahimo po kog pangita pagpangitag lain? Unsa man din ang inyuhang set up? Wa di nay pagtugot ug pagsabot nimo, wa di mo mag-uyon ug magkasinabot nga maunay mahitabo. Siya'y mangitag trabaho, ikay mo atiman sa mga bata ug mag, mag-atiman sa panay ug sa pamilya. Kanang inana nga set up, di man pud na siya unusual, no, nga ang asawa usahay niya magtigo maningkamot aron makaapas puhon ang bana o makaapas pud ang anak ngadto ngadto sa gawas, no, labaw nagpwede makamigrate. Unsa man din ang inyuhang set up? Ayaw himo ag rason Or ug di man gani gyud ninyo kaya kay mingaw gyud, di man na rason nga mangita kag lain. Ayaw tingali pasanginli ang imuhang asawa nga nibiya tungod kay nanimpad. Kay kaning pagpanimpad nato para manis kaayuhan sa inyong pamilya. Naggani nagpadaman og kwarta, wa lang nimo. Ang duwa mo kag lain. Nagtuo kang wa na mohato moabot niyang storya, ay pila ray pagdagan storya dong. Wa lang tingali ka kumprantaha. No, pero imposible kay nang wa nakahibaw. Maski pag dili validated na gani mga chismis, nagtuo kag wa ga-monitor imong asawa nimo, di ba? So, kanang mga ingon ana nga situation, no, mga suking tigpaminaw, kani di maya ni uncommon ha, kaning sitwasyon ni Rudy. Pwede pug bali. Ang bana po'y nanimpad, nanginkamot trabaho sa gawas. Ari po diri ang asawa po'y niduwag laing team o lami. Dili gyud na maayo ngano man. Dapat storyahan na ninyong manag-asawa ug uyon ba mo sa setup. L D R, long distance relationship, ug kaya ba? No? Ug unsay angay buhaton, makasustain ba? Di ba ta matintal kay maguba ning atong pamilya, hala, mangita tag-asa ta makadiskarte, magkuyog lang yud ta. No, basta di lang mabungkag ang atong pamilya. Kana mga ingon ana ba kay luoy pug kayo in town ang katrabaho na ning kamot didto. Unya, inig inigbalik diri wa na day mauli ang pamilya kay naguba na, di ba? Duha man na ka obligation, di man ka maka, maka-blame niyang nibiya nimo. Ikaw pod nung nangita man kag lain dong. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsay angayan kong buhaton aron dili mi mapriso kung pananglit mo pasaka silag kaso namo? Ang akong asawa ug ang bana ning akong kaipon, bugat ba ang ebidensya nga may anak mi sa akong gikarelasyon? Alangan. Adultery ha, arita sa adultery. Ang kanang kaso sa adultery, ang ikiha lagi ana ang babaeng minyo nga nakighilawas ug laing laki nga di niya bana. Usahay lisod i-prove, no, or nakigrelasyon. Dili, dili ba na lisod i-prove ang kanang adultery, pakigrelasyon, mga pictures, kanang pagpakighilawas, of course, medyo lisod. Kanang pag-anak nimo nga namoy anak, inig D N A ana, di man na nimo malimod, di mo. Unya, giunsa man na nimo paghimog, wa mo naghilawas na, di ba? So, samot na siguro, nagyubutang pag nimong birth certificate imo nga na lami. Unsaon na lang ni, di ba? Dili gyud na ingon nga lisod ang ebidensya ninyo. Ang ako pong punto, dili na tingali ta mohuwat, no, nga moprobar tas korte kay gikiha na ta. Mas maayo tingali nga moiwas ta from being sued, no? Kanang suryahin na lang nagtarong ang imong asawa, pangay pasaylo dito. Ang akong pangutana nimo, unsa may plano? Ari batang number one o ari tang number two? Okay pa ba ka makigbalik sa imong asawa kung dawaton man gani ka? Ayuhon pa ba nimo imong pamilya? Or nawagtangan na pug kaganas o paghigugmas imong asawa? Kana tingali mo'y angay nimong tubagon, no? Unya kay kung naa kay plano pa aw undangan ning usa, pangay pasaylo dito, pahibaw a total mo suporta ra ka dito sa bata kay mo man imong obligasyon kay di man mo minyo. Imong obligasyon ang imong mga asawa ug ang imong pamilya, inyong mga bata. Ug dili gani aw nahala, ari gyud ta dire, punta gyud ta dito sa Ato ang um, kasuhay gyud, no, magka-problema na gyud ta. Ang ako alang unsaon ninyo aw muundang mo puyo dong, pero kanang inyong anak na na ebidensya gyud na mo na kanang usay awahin na ba. Ang ako alang na ayuhan na lang, come clean, no, and and be honest, barugi na ang imuhang sitwasyon karon kay para mahusay ug mahapsay na lang pod mo sa imong asawa ug kanang imuhang kapikas karon kay nana pod baya kay anak. Ending ani, no, ang mga bata mapagan, no? Be responsible palihog lang. Ayaw biyai ang inyong obligasyon sa mga bata, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran, gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.